Kanila na yan.
Tara na, doon na tayo sa kabila. Meron pa ba doon? Kahit hindi pa na ano. Halo-halo agad sila. Eh, maganda carpet pa. Tara na, doon na tayo sa mga walang nagkakaykay. Yung carpet na, yung ano natin. Saan pa tayo dumaan kaya? Doon, di ba?
Dito, ay na highway na yan.
Yung highway lang.
Palabas.
Gago, babalik tayo doon. Nandun yung cabinet namin.
Kukunin niyo na pa ba?
Oo.
Ay, ay, ano?
Oo, sayang kasi. Eh, ano na tayo? Huwag na tayo dumaan dyan.
Okay, tignan natin.
Highway na yun.
Hindi, titignan mo.
Ore.
Yan, ref. Oo, gusto, baka gusto ng ref. Ay, may ano pala dito. May buwan pala talaga. Tapunan talaga ng ano. Kahit pwede pa gamitin, tinatapon na nila, guys. Yan, katulad dito, cabinet. Ay, sira.
Pangit. Sira. Tara na, balik tayo.
Hello!
Mga pinggan lang.
Ha? Ayan nga, pinggan roll.
Oh, Chloe, oh.
Chloe, ayan, Chloe, oh.
Itong brown.
Kasi basta.
Kasi yan. Tiwala lang.
Paano mo sa kasama mo?
Na sige.
Oh, diba? May mapinggan. Mga pwede pa gamitin siya talaga. Ay, katulad itong cabinet na to, oh. Tingnan mo. Pwede pa siya gamitin. Kaya lang dito, pag nalapit kami, kahit di pa nila papayari. Hello, hello, hello na agad sila. Wala, no choice kami. Tira-tira na lang sa...
Dapat kanina tayo mag-ano.
Oo, kanina wala. Ang dami.
Pinapangan. Hindi naman natin alam. Next year.
Balik na tayo dun. Kasi kukunin namin ang cabinet dun, Chloe.
Oh, di go. Ay, ayun oh. Panaginipan ko na to.
Huh?
Pampanaginipan ko na.
Nag-ano tayo?
Hmm.
Tara na, doon na tayo.
Ano?
Tara, balik tayo.
Balik tayo doon. Kasi may naghahalo dito.
Hello.
Sa kabila lang tayo daan. Dito tayo daan.
Hello.
Hello. Grabe dito na ganito pala. Anong anong buwan ba ngayon?
Hindi, feeling ko ano yan. Baka mga naglilipat na sila.
Hindi, ano siguro yan. May buwan sila dito. Pwede sila magtapon lahat ng mga ano. Kasi kung baga itong buwan lang pwede. Ayan oh, lamisa. O di ba yun din. O ayan oh. Tingnan mo guys. Nalabas na lamisa. Hindi alam kung sino.
Doon tayo sa kabila. Sa kabila tayo.
Saan kayo? Kaya lang. Tatapon lang siya ganun.
Lumang.
Oh, ganun lang kadali.
Oo nga.
Upuan, no?
Hello.
Wait, malapit ka na.
Hello.
Ano?
Hello. Marami lang maleta ngayon. Oo.
Kaya ang kama, oh. Pero mayroon na may-ari. Sama nila tumingin sa atin, ha?
Baka maghalo pa.
Tiyan mo, aray.
Bago pa ba?
Tiyan mo. Isarado mo, kasi.
Perfect.
Pero, wala, wala.
<laughs>
Ang ganda.
Pwede pa ba?
Oo, kasi naman bumili ka.
Pwede pa ba?
Ay, ito parehas ng kay Unggoy.
Pwede pa ba?
Oo.
Oo.
Perfect.
Para di ka na bumili. Kasi, di ba, di ba nakaka...
Saglit. Papasok ko. <laughs>
Doon mo na anuhin.
Oo, itakas na muna natin.
Tara na doon.
Doon mo natin sa cabinet natin kasi dito hinahalo-halo tayo dito. Mamayang gabi may lalabas pa ito puntahan tayo.
Pagpasok natin sa accommodation, ako po yung bag.
Ayan guys. Nakakuha siya ng ano. Diba? Hindi na siya nabibili pag uwi ng Pinas. <clears throat> Sana ando pa yung cabinet na iniwan namin kasi siyempre. Marami, hindi lang kami naghanap dito. Madami din pala ng I K dito. Nahuli na kami ng balita. Ito kasi si Chloe, huli na magsabi.
Marami pa rin mga tinatapon, oh. Sana all nakamala. Saan ka galing? Dito na tayo, ah. Ang mga ikay pa kayo dyan?
Hindi, asa yung cabinet mo?
Ha?
Dito. Dito lang.
Sana all. Sana andun pa yung cabinet na. Ay. Ayan, bag. Ano mo sa ano mo, Chloe? Bro, ang gaganda ng bag. Ang gaganda ng bag, mga original. Oh, gaganda pa, oh.
Ayoko na.
Kasi ito isa.
Ay, maganda.
Wala, wala, wala lang pamangkin na bata.
Ano Hmm? No,
Hello, Kitty. Or talaga tapon na niya.
Ito, oh. Yung payan.
Ha? Sa bayan. Ay, wala na yung ano namin. Kinuha na. Ayun pa pala. Uy, wala. Doon madami. Lahat, hilira na gano'n, madami.
Saan? Sa likod?
Oo, pag gano'n lahat, madami.
Marami doon.
Ha? Madami. Galing na kami. Ayun, nakakuha na ng maleta. Uy, ano na natin ang love? Saan pa ang ano nito? Tagal na ano.
Ay! Basag na. Ba't nabasag?
Di, lalagyan namin dito ng tawag na na lang.
Nabasag. Di ba may buo yan kanina?
Oo.
Tagalan natin yung ano. Kaya mayroon tayong ano dyan, pagtapal.
Kunin mo din yung anong sila.
Saan?
Sabi kong ano.
Yung doon?
Oo.
Sige, tagalan mo ano ko.